Sa buhay, walang away kundi pagmamahal ang turo. Maging kaibigan, yan ang tunay na sikreto. Salamat sa basher, naging inspirasyon. Mas matibay na samahan, bumangon na may adiksyon. BF, handog ng saya at pagmamahal, laban sa panghuhusga. Kami di titigil sa laban, kasama sa hirap, kasayahan at pag-asa sa mundo ng basher. Kami magiging makulay na pamilya. Kulay na pamilya. Kulay na pamilya. Forever, walang iwanan sa laban. Salamat, basher, sa dulot na
Instant 20, BFF Vlog, MLSO, MLSO BFF Admin Queen Style. Erlin Vlog, thank you. Dan May, mega mega love shoutout. RCR Cabrera Vlog, mega mega love shoutout.
Sa mga basher, salamat sa dala niyong init. Walang panghinayang, itinataguyod ang tamang grid. Ang aming samahan ay malabo pero matibay. Dito sa BFF, walang lugar para sa panggugulo sa pagka. Sa mga salita, magalang at makakasiya. Sa totoo, nagpapatibay lang sa aming hangarin. BFF, handog ng saya at pagmamahal, laban sa panghuhusga. Kami di titigil sa laban, kasama sa hirap, kasayahan at pag-asa sa mundo ng
Ayan, salamat sa 10 million people. Aris Virgo, mega mega love shoutout sa iyo, Aris Virgo. And Reaper also, ingat ka dyan sa daan. Admin Vinci, ayan, mega mega love shoutout. Ayan, unahin mo muna si Lola. Ayan, mag-impake ka na dyan. Ayan, Kit Erlin Vlog, kumusta? Mega mega love shoutout sa iyo, Erlin Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Erlin Vlog. Maraming salamat, Team Manigno. Shoutout sa iyo, Inday, Casper. Mega mega love shoutout sa iyo, Casper. Shoutout sa iyo, Casper, and also to Reaper. Mega mega love shoutout sa iyo, Reaper. Ayan, kumusta po kayo dyan, guys? Salamat sa pagtambay, Admin Jinsky EAB at Queenstar 20. Ayan. Maraming salamat at ako po ay habang may ginagawa tayong mga sales order at mega mega love shoutout. Brigadier G, Erling Vlog, mega love shoutout, Erling Vlog.
Erlyn Vlog, mega mega love shoutout sa'yo, Erlyn Vlog. Kumusta na ang dry business? Ayan, although mahina sabi mo nga, pero ganun talaga. May malakas, may time mahina. Basta tuloy-tuloy ang negosyo. Kahit papaano may kumikita at may pinaglilibangan. Ayan. Admin Jinsky, mega mega love shoutout sa'yo, Admin Jinsky. Mega mega love shoutout. Ayan, maraming salamat sa inyo, guys. Shoutout. Admin Jinsky, mega mega love shoutout sa iyo, Admin Jinsky, EAB. Ayan. Shoutout sa lahat. Erlyn Vlog, mega mega love shoutout, Erlyn Vlog. RCR Cabrera Vlog, mega mega love shoutout. Salamat, Admin Jinsky. Thank you so much sa iyong support. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Aris Virgo, ayan, thank you so much sa manager, Aris Virgo. And also to Reaper, mega mega love shoutout, Reaper. Ingat ka sa work mo dyan, kung saan ka man naroon. <laughs> Kung lumilipad-lipad ka man dyan ngayon, ingat sila sa'yo. RCR Cabrera Vlog, ayan, thank you so much. Baby Ergene, KitKat ko, maraming salamat, guys. Salamat sa support. Ayun. Ayan. Thank you, thank you, guys. Shout out, guys. Maraming thank you, guys, sa inyo dyan. Mega mega love shout out, guys.